Kung titignan nyo ang top ten killer diseases sa Pilipinas, bukod sa sakit sa puso, stroke, pneumonia isa dyan. Okay, pero ang pneumonia po, no, ah, kailangan maagapan. Pag ah, ito ay tinamaan ng isang tao, kailangan magamot agad, no? Yun po. Um, pangalawa, yung mga pasyente, lalo na yung mga may edad, lalo na po yung mga merong ibang sakit tulad ng sakit sa puso, diabetes, no, mga dinadialysis. Ah, sila po yung medyo mas madaling kapitan ng pneumonia, so alagaan natin silang mabuti. Ah, mag-ingat sila. May mga tinatawag tayong mga vaccination para sa mga pasyente na nire-recommend natin para maiwasan ng pneumonia. In fact, recommended na pag senior citizen na binibigyan ng pneumonia. Bukod sa senior citizen, itong mga sin-, binanggit ko, yung mga taong may mga karamdaman, mga diabetes, may sakit sa puso, dinadialysis, binibigyan ng pneumonia vaccine para may protection sila laban sa pneumonia.
Ano ang sintomas ng pneumonia at anong gamutan dito, Doctor Mon?
Um, mga palatandaan ng pneumonia, of course, ah, inuubo ang pasyente, ah, matamlay, hindi makakain, ah, hindi makabangon, no? Yung iba nilalagnat, pero yung iba walang lagnat, no? Hindi lagi, no? Pero yun yung basic eh, ah, inuubo, hindi makabangon, hindi makakain. Yung iba nagsisikip ang paghinga, no? So pag yan ang nararamdaman, medyo kumunso. Pag maaga naman eh, pag naaagapan eh, nagagamot naman yan kahit sa bahay lang, no? Pero yung iba medyo pinatagal kasi, kaya medyo tumindi hingal, yun na, uuwi sa pagkakaospital.
Ang gamutan sa pneumonia, kailan ka nagbibigay ng antibiotic lang at kailan ina-admit sa swero na yung gamutan?
Um, basta ang pasyente po ay halimbawa ay malakas pa naman, masigla pa, kumakain, no? Kahit na may pneumonia ito, sabihin natin mild lang pneumonia yan, pwede pa yan gamutin sa bahay. Yung sabihin natin kumakain siya, hindi naman siya gaanong hingal na hingal, hindi naman siya hinihingal, matamlay lang, inuubo, pwede sa bahay. Pero anong palatandaan, kailangan i-confine, yun na. Hindi ma-, hindi kumakain. Kasi pag hindi kumakain, hindi naiinom ng gamot yan eh. Susuka na niya ang gamot niya eh. No? So, yun na po, may hingal, ah, nagsisikip ang paghinga. Ah, yung iba po, minsan eh, ah, pati yung ibang sakit, sum-, sumusumpong. Di ba, kung, kung may diabetes sila, pati sugar, biglang tataas yan.